King That's the specialty for Rose. Mm -hmm. Do you see? Mm -hmm. Wow. Lovely. Nya taladak. Ay, dano. Ay, nga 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 Nyo. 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 Saya. Wow, wow, wow. That's the dessert for tomorrow. We cooking malakit. We have ang ingredients niya ay brown sugar, coconut, Malagkit. sabihin na ah. sabihin mo ba? sa mo na. But that's delicious guys. That's ba? sabihin Yummy ba? sabihin mo ba? What do you call for this in English? Basta ladak na niya. Kayo magtanggagayim. Basta buyahin nyo dito, okay? Hi, hi, hi! Wow, manang. It's too much. Oh, my God. And then we're doing a fruit kebab. That's my... Ayan ang ginagawa naman si Sheng. O, di ba? Ayan. Ayan um... ang... Guys, tignan nyo. May lechon kami. Aray ko. Ako. Ayan, lechon. Tapos, may usta dyan. Tapos, magpapansit din siya. Ayan. Ayan na kanina yung lecha Ay, lecha Ano yung kanina to? Puto cinta, Luto din siya ng kwan. Puto. Meron din, din doon pa ng lechon. oh, di ba? Come on, guys. Join us. Hindi kayo makikain sa amin bukas. Thank you. That's Rose.